Kumusta mga moms? Tara, turuan natin sila.
C D E F G H I J K L M L U
Isa ang alphabet sa mga pwedeng ituro sa mga anak natin, kasabay ng kabutihang asal at pagiging magalang. Bukod kasi sa madali lang itong matutunan, marami ring mga creative na paraan para ituro mo ito sa kanya. Paano turuan ng alphabet si baby?
What?
Gumamit po tayo ng mga makukulay na learning materials.
Oh, M.
M N O P Q R S T U V
Hindi pa masyadong mahaba ang attention span ng mga toddlers, kaya importante na gumamit ng mga learning materials na makukulay, masarap hawakan at agaw pansin sa kanila. Makakatulong din kung tumutugtog ang mga learning materials mo. Naging epektibo sa kanila ang mga flashcard at
W X Y Z and Z.
chart. Magandang choice din ang mga
What's that?
Into shapes.
wooden alphabet letters.
What the shapes?
Shape.
Paglaki kasi ng mga anak natin,
Square.
Square.
magagamit niya pa ulit ang mga ito para naman magsimulang
Circle.
Circle.
mag-aral na bumuo ng mga salita.
Triangle.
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 Pwede rin natin silang kantahan sa pamamagitan ng mga nursery rhymes.
What? Rectangle.
Triangle.
Kung napapansin mong parang walang interes
Triangle.
Diamond.
ang anak mo sa mga flashcard,
Diamond.
Square.
chart at wooden letters, daanin mo na lang
Square.
Heart.
siya sa kanta.
Heart.
Square.
Triangle.
Ang ikinaganda kasi ng laging pagkanta ng mga alphabet,
Triangle. Diamond.
Diamond.
Square.
nursery rhymes, hindi mamamalayan ng anak mo na
Square.
Heart.
Heart.
natutunan na pala niya ang alphabet.
Square.
Rectangle.
Hindi rin siya mapipressure na maintindihan niya agad ang
Oval.
Oblong.
itinuturo mo.
Triangle.
Triangle.
Rectangle.
Square.
Oval.
Pwede rin natin silang sabayan sa pagbabasa.
Oblong.
Maraming mga simpleng
Square.
Rectangle.
storybooks ngayon kung saan maituturo mo ang alphabet sa pamamagitan ng mga nakakatuwang kwento.
Circle. Circle.
Heart.
Heart.
Square.
Square.
May mga ilang mga nanay na gumagamit
Triangle.
Triangle.
ng mga gadget para dito matuto,
Heart.
Heart.
ngunit sinisiguro nilang hindi masyadong matagal ang
Rectangle.
Rectangle.
screen time ng mga bata.
Yeah.
Yeah.
Circle.
Isama ito sa araw-araw na mga ordinaryong bagay.
It's a square. Triangle.
Practice is the key.
Apple.
Importanteng isama mo sa pang-araw-araw na gawain ninyo ng anak mo ang mga alphabets.
Square. Good job.
Yay.
I just circle.
Circle.
Habang kumakain naman po siya, pwede mong i-identify kung saang letters nagsisimula ang mga kinakain niya.
I just circle round and round and round. Apple and the I just circle.
Paalala lang po mga moms, iba-iba po ang mga development ng mga bata, kaya mahalagang hayaan mo ang anak mo na matuto sa kanyang sarili.
Circle one triangle. I just square, I just square. Chocolate, yo-yo, three, shoes,
At huwag po tayong magpapadala ng pressure na naririnig mo sa iba.
nothing, yellow, nothing, great, wheel, page, tree, shoes, finger, yellow, purple, purple,
Iwasan din ang pagkukumpara ng mga anak mo sa mga ibang batang kaedad niya. Mahalaga po talaga ang practice at consistency para matuto ang mga anak natin. Bukod din sa kanyang alphabets, importante ring matutunan niya ang pakikipagkapwa-tao, pagiging magalang at kabutihang asal.
Katie, watermelon, red, chocolate, Rabbit, rabbit,
Rabbit.
Orange,
Orange.
Chocolate,
Chocolate.
Yo-yo,
Yo-yo.
Strawberry,
Strawberry.
Shoes,
Shoes.
Raven, Raven,
What's that? Bush.
Bush, Yellow, Yellow,
Yellow. Mango.
Jimmy,
Mango. What?
Strawberry,
Strawberry.
Katie,
Candy.
Watermelon,
Watermelon.
Fish,
Fish.
Chocolate,
Chocolate.
Yay! Red,
Red.
Orange,
Orange.
Yellow,
Yellow.
Brown,
Brown.
Green, Blue,
Green. Blue.
Purple,
Purple.
Black,
Black. Black.
White,
White.
Red, yellow, Orange, purple.
Yellow. Blue.
If be happy, the beat. If be happy, the pop. We see the children. He be happy, the children by the hand. He be happy, the the way. Mom, do
Ikaw mga moms, paano mo tinuturuan ang anak mo ng alphabets?
He be happy to the 2, 4.
I-share mo na ang iyong techniques sa comment section. Maraming salamat po sa panonood!
He be happy to the pop. The we see. He be happy to the door.